Pero twenty-eight years old ka na.
Opo.
So kaya mo naman magtrabaho.
Kaya naman.
Ilan taon na si mama mo?
seventy-three po.
Ah, seventy-three na. Ilan nga kayo magkakapatid uli?
eight po.
Eight na magkakapatid. So sa walo ninyo na magkakapatid, sila ba ay nakap- nakapagtapos din ng pag-aral?
Hindi po sila nakapag-high school. Grade six lang po ang tinapos nila. Kami po lahat.
Pero nung nabubuhay pa yung papa ninyo, yung pamumuhay ninyo, kumusta naman?
Taghirap din naman dati, pero nakakaraos din sa pang-araw-araw.
Pang araw-araw. Ah.
Kulang sa amin yung pagkain sa araw-araw. Yan lang po. Tapos makapag-ayos din ng bahay na simple lang.
Kapatid mo siya, ate.
Opo.
Pang-ilan siya na kapatid mo?
Ang lo.
Pangatlo.
Pang-anim.
Pang ano?
Ah, pang-anim.
Pang-anim po ako.
Ah, pang-anim. So, anong pangalan ni ate?
Miriam po.
Miriam. Ilan taon na po si ate?
thirty-nine po.
thirty-nine years old.
Ang kita po ng nanay ko po ay one fifty lang po ang araw.
Mm-mm.
Eh, hindi naman po sapat yun sa ning pamumuhay nila sa araw-araw nilang sa pagkain. Kaya minsan po may pagkain sila, minsan nang, nangihiram po sa kapitbahay.
Naikwento ni Ate Marilyn na siya ay sa ngayon ay walang trabaho. Bakit sa palagay mo, ate, hindi siya nakaano ng trabaho? Ano nga pala ang pangalan?
Madeline po.
Madeline. Ilan taon si Ate Madeline?
Ah, thirty po.
thirty years old.
Opo.
Ilan ang anak?
Dalawa po. Apat kami nag-aaral, tapos panganay ako. Ang ginawa ko nun is, nag-working student ako.
Mm-mm.
Yun yung rason ba't in-stop ko yung pag-aaral ko.
Malaki yung trauma sa akin nung mga ano na yun, eh, yung ano ng mga anak ko. Nag, malaki yung trauma sa akin nun. Kaya ang goal ko lang nun, gusto ko maibigay kung ano yung kailangan nila. Nakakatanggap po ako dati ng suporta, pero sa lolo niya, sa kapatid niya po, sa nanay niya. Kung makabigay man po siya, magkano lang naman po. Kulang nga sa pambaon-baon ng mga bata. Puro away, hirap, ganun. Tapos di po siya nagtatrabaho ng maayos. Sinubukan ko naman magtrabaho, kaso hindi nila kayang alagaan yung anak ko. Hindi po siya nag-aano sa, nagtatagal sa trabaho. Lagi po siyang ano, uh, barkada. Tapos yung kinikita niya halos di man niya nauuwi sa amin. May mauwi man siya, magkano lang. Karoon pa siya ng karelasyon, yung naging katrabaho niya. Tapos nalaman ko, dinala niya pa dun sa bahay ng nanay niya. Ginagawa ng isang ina, isang asawa, ginagawa ko. Kaya hindi ko maisip kung bakit nagagawa niya sa akin dati yun. Nung mga panahon po na yun na umuwi po ako dito, hindi po ano sa loob ko yun. Ang inumpisan lang naman po niyan is barkada, babae. Yun po talaga yung naging ano. Hanggang sa paulit-ulit na lang po yun, inaaway niya ako, gaaway kami. Hanggang sa nagpisikala na po kami. Mabot po sa point na nasaktan niya po ako. Ikaw sir, kung sa akin yun, di ba? Ikaw sabihin mo yun, di ba? Anong mararamdaman mo?
Isang taong naniniwala na mas kinakailangan natin ng pagmamahal. Tunay na walang katulad, nag-iisang Kuya Bal. Marami pa natutulungan at habang tumatagal, lumalawak ang paglingap, biyayang dala-dala at hindi na mawawala. Ikaw lang ang nag-iisa, Kuya Bal, walang katumbas ang dinulot mong saya sa mga taong tinulungan mong hindi naging iba. Itinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo, ginabayan, inalalayan mo sila ng totoo. Tunay na walang katulad, kaya ka pinagpapala. Sana ingatan mo pati ang kalusugan mo. Ikaw ang liwanag sa dilim at sa kanila naniwala. Kuya Bal na walang sawang tumutulong na may pagkusa. Di namin malilimutan mga mabuti mong gawa. Nakasubaybay kami lagi na handang tulungan ka. Tulungan ka.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya. Val Santos Matubang, hindi ka iiwan. Taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan.